Paalis na sana ako. May pupuntahan ako ngayon. Mga 30 minutes na yata ako dito. Ayan. Hindi mo alam kung ano bibilihin mo eh, no? <laughs> Ang daming gripo.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Dami eh, no? Dami pagpipilian yun. Nakakuha na ako. Tumatagas na kasi yung ano namin. Napansin ko, tumatagas siya kaya palitan na. Ayan. Ayan. Bayaran na nga natin to. Ito yung binili ko. Medyo hindi naman mahal. Ayan oh. Simple lang. Oh, di ba? Okay na to. Bayad na tayo. May lakad nga ako mamaya eh. Eh, napansin ko tumatagas na. Kailangan natin ayusin muna to. Mamaya may pupuntahan tayo. Yun. Dito na kami. Yung mga ka-teammate ko, ayan o. May laban mamaya yan ha. Tingnan mo naman ha, relax na relax oh. Wala na pag-asa agad. Ayan ha. Kasama namin yung bagong DJ oh.
First shot for Christian is no good. Second shot, Christian. Go ahead. You're Christian.
Grabe lamig ngayon. <laughs> Feeling ko hindi ano, hindi malamig. <laughs> Grabe. Katamaran. Yan ang tinatawag na katamaran. Oh, grabe. Sunduin ko si Lani ngayon, yung mga dinosaur tulog. Ayan. Nag-iisip ako ng magandang merienda. Gusto kong kumain ng palabok. Iniisip ko yung Jollibee. Malayo. Luto na lang kaya kami ng palabok. Hindi ko alam kung ano. Pero malamig ah. <laughs> Malamig, grabe. Whew. Sunduin nga natin si Lani. Kailangan natin ano. <laughs> Magpainit. Yan. Ito talaga, kung may pagkakataon kayo, ito manibela na to. Kung bibili kayo ng sasakyan at may budget din naman, huwag niyong kalimutan. Ngayon, nag-message na sila <laughs> na heated steering wheel. Thank me later. Napakalaking tulong.
Kung may budget lang ha. Kung budget nyo sa mababa lang, eh, yun na. Pero kung gusto nyo i-upgrade. <laughs> Yung Home Depot uli. May gagawin nga kami yung, ano ba, <laughs> yung gripo sa lababo. Ayun. Kasama ko si paring Robert. Iyon. Ito yung hirap na hirap kami kung paano niya na ano. Yung allen niya pala nasa likod, no? Tinawagan namin si Mr. Rice Velasquez. <laughs> The expert. Ayan.
Alin dyan, oh.
Ah, yan yung naka-screw, pre.
Dalawang screw.
Yan yung dalawang screw.
Okay.
Ayun. Maraming salamat, Dre, ha. Online. <laughs> Online.
May alin din naman ito. Ay, yun.
Oo. Saan? Yung screw. Salamat, Rice Velasquez.
Malaki.
Dre. <laughs> Online eh. Online tutor. Sino una? Kaya alam ni Rice yan. Sino mga sinauna, <laughs> mga inaayos niya doon sa Quebec eh. <laughs>
Ano nga yan? Ganun pa yung ginawa niya.
Oo, no, nakatago. May ganyan palang design, no? Kasi ito, hindi namin makita yan. Nakatalikod yan doon, no? Kung saan siya. Pero magaling talaga si Rice.
Kailangan natin yung alin nakakasya rito.
Anong tingin natin? Anong number?
4 mm may 5.
Teka lang, hanap tayo. Yun. Iba talagang may alam. Yun. Iba talaga yung may experience. Salamat, Adrea. Kailangan talaga matutunan mo itong mga ganito eh. Ito yung pinag-usapan namin sa live eh. Para makatipid ka eh. Hindi pa kasi kami naka-encounter ng ganitong ano, gripo eh. Si Dres at sobrang daming experience sa mga ganito. Kaya mahusay. Mahusay na mahusay talaga. Ang bilis ng thinking. Inistorbo ko pa yon. <laughs> Inistorbo ko. <laughs> Tinawagan ko talaga, wala nang message-message. Tawag talaga kaagad. Buti nasa bahay lang.
Yun. Grabing ano, yung na-deposit na ano.
Yung asin.
Oo, yung <laughs> mga dumi.
At least bagong idea naman yun.
Oo, natuto tayo, di ba? Bagong kaalaman. Yun talaga eh. Hindi mo talaga ano yan eh.
Imagine mo, paano nila napunta sa babaw yun?
Oo, di ba? <laughs> Paano napunta sa... <laughs> Tsaka gilid na gilid yung ano, bird. Hindi mo talaga makikita kung bakit siya napunta doon. Kanina pa kami nag-iisip ni Paring Robert eh.
Buti na nakita ko yung butas.
Oo, yun. No, nakapa mo, no? Nakita mo yung alin. Sinabi kasi ni Rice na ano, baka may butas yan. <laughs> Experience eh, no? Yun yung binabayaran talaga. Experience. <laughs> Wala tayong magagawa. First time natin na-encounter. <laughs> First time natin na-encounter eh. Ayan, nabunot ko na, Bert.
Oh, teka.
Mahigpit pa siya. May bolt pa siya doon, no? Sa ilalim. Okay. Yun. Okay. Grabe na, dumi, no? Anyway, all these years, no? Na dumi. Yan, ah. Thank you.
Nabunot din.
<laughs> Nabunot din. <laughs> Ay, nako.
Basura natin ito.
Oh, ibasura na natin to. Baka gusto nyo. <laughs>
Oh, ito.
Ito na yung ipapalit namin. Ganito rin kaya to, Bert, sa tingin mo? Yung style nila. Meron din sa likod? Wala.
Wala na. Ito na lock na sila.
Ah, yan lang yung lock niya sa ilalim, no?
Kaya itong hinahanap natin eh.
Oo, yan yung talagang yung mga gantong gripo ngayon, no? Yung mga gantong style. Yan ang wala doon. <laughs> Eh. Ayan.
Talagay na. Yung.
Yan. So, gusto to dito o dito. Ganyan.
Oo nga, no.
O nakaganyan. Yan.
Ayan, ganyan. Yun, no. Bali, ano to? Madumi yung mga, oo, yung mga likod.
Naikot mo naman yun.
Balak kong pinturahan niya next year eh. Pati to, papalitan ng kulay.
So, alalayan mo lang ito na nakaganyan. I-set up mo na dito. Higpit ako sa likod sa ilalim.
Okay, sige.
Tapos ito, i-align mo lang sa ganyan.
Kailangan tuwid lang.
Yan, i-parallel mo lang ganyan.
Okay. Oo. Kaya talagang experience din talaga eh, no? Kailangan ng experience eh.
Ngayon, kung design lang ang gusto mo, di hindi mo na kailangan mag-actual. Engineer ka talaga, ano. Walang actual.
Yung hot and cold. Sa Pilipinas eh, tubo lang yan na isang <laughs> diretso.
Isang diretso lang. Gripo lang. Ito, at mainit eh.
Oo, ano. Ayan, tapos na. Subukan natin. Oo, di ba? Natapos din at meron kaming natutunan, additional knowledge na hindi lahat ng gripo sa ilalim <laughs> nakalock.
Nakalak.
<laughs> Meron din pala dito sa likod.
Babaw.
Oo. Nakakayaman talagang <clears throat> sasabit pa ako yan. Nakakayaman eh. Humingi tayo ng tulong kay Dre Rice Velasquez. Kasi siya na lang yung naisip ko na ano, na mahusay talaga na sa mga gantong bagay. Alam niya eh. Alam niyang isipin, alam niyang gawin. Kaya yun. Eh, first time kasi namin naka-encounter din ng ganito na style ng gripo. Ayan, medyo complicated siya. Kasi ang mga gripo kasi na alam namin, yung sa ilalim yung ano lang, doon mo lang siya higpitan. Yung pala, dito pa may lock. May lock pa pala sa taas. Kaya yun. Yun lang. Hindi namin naisip yun. Magaling talaga si Rice Velasquez. Wala na tayong magagawa doon. <laughs> Mahusay talaga, di ba? Kaya yun. Nakakaya. Galing talaga. Malupit ang experience niya eh. Kaya doon tayo, phone a friend tayo, di ba? Pag hindi natin alam, phone a friend. Kaya yun. At least ngayon, ayos na. Wala nang leak. Kasi kinakabahan ako pag nag-leak siya. Sinasalo ko lang nung ano eh, parang tabo. Pumunta sa baba, sa basement, di ba? Yun ang mas problema. Kaya yun. Inayos na namin, bumili ako ng gripo.
Ayan. At least ngayon, wala nang problema. Ayan. Kaya uli, yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat kayo. Pagka hindi nyo alam, ang lesson dito, pag hindi nyo alam, magtanong sa mas mahusay. <laughs> Di ba? Kaya yun. Salamat sa laging panonood at ingat kayo. Bye! Ano, Dylan? Sabi ni Dylan, make a video. Para saan? Kasi hinahanap ang remote. <laughs> O, alis ka dyan. Si Kuya nagwawalis.
I'm gonna buy slippers.
Oo, bili ka ng slippers mo. Asan, Mami? Nakita? Tingnan sa ilalim.
I already checked.
Hindi, malamang nasa ano yan. Pinaka malalim. O kaya doon sa kabila, Mami. Di ba? Andyan? <laughs> Saan napunta? <laughs>
Get a new remote.
Pagka hindi mo hinahanap yon.
Let's get a new remote.
Huh? New remote? Mayaman.